Hello mga kababayan. So guys, kanina natuloy na naman yung hearing tungkol dito sa mga kawalanghiyang ginawa ni Apollo Quiboloy sa mga nasasakupan niya. So ito yung hearing na pinamumunuan ni Senator Risa Hontiveros. Sa kasamaang palad guys, ang dumalo lang eh si Senator Robin Padilla. Pero dumalo siya doon, hindi para malaman o madinig yung katotohanan dito sa mga nag-aakusa kay Apollo Quiboloy. Si Robin Padilla ay pumunta doon para sabihin na siya daw ay hindi hiningan ng pera ni Quiboloy nung siya ay nanghingi din ng tulong dito. So parang sinasabi niya na kung yung iba, halimbawa man si Senator Zubiri, di ba? At saka yung malay mo, si Senatorimeemarcos, di ba? O yung iba pa na maaring hiningan ng pera ni Quiboloy na tinulungan nito sa kanilang pangangampanya, di ba? Eh siya daw eh hindi. Wala daw hiningi kahit na ni isang kusing si Quiboloy sa kanya. So parang sinasabi pa niya na mabuting tao si Quiboloy kasi hindi na may mera, di ba? Tapos sabi pa niya guys, yung mga ano daw na to, mga nag-aakusa daw kay Quiboloy, kung talaga daw matatapang ang mga to, dapat daw ay alisin nila yung kanilang mga mask at ilabas nila yung mga mukha nila para nang sa gayon, makilala daw sila ni Quiboloy na sila yung mga nag-aakusa dito para daw patas. Samantalang si Quiboloy ha, hindi maka-attend-attend do sa Senate hearing na yon ha. Guys, itong si Senator Robin Padilla, una, sasagutin ko yung parang gusto pa niya palabasin na mabuting tao si Quiboloy kasi hindi nga siya, hindi nanghihingi ng pera sa kanya, di ba? Nung siya ay humingi ng tulong. Alam nyo guys, doon sa kaso ni Chief Justice Renato Corona, yung dati na nagka-hearing nga siya, di ba? Tapos doon nga siya na impeach. Eh ang Senate President dito ay si dating Senate President Enrile, yung nag-celebrate ng 100 years niya, di ba? Siya yung Senate President noon. Tapos nung nagbabasa na si Chief Justice Renato Corona na sinasabi nga niya doon sa mga nag-aakusa sa kanya, yung mga katangian niya na kesyo siya ay mabuting tao, ganyan-ganyan, ininterrupt siya ni Senate President Enrile na sinabi na sa isa daw na Halimbawa, paglilitis, hindi pinag-uusapan yung reputasyon ng isang tao. Kahit mabuting tao ka, ang pinag-uusapan lang doon kung totoo ba yung inaakusa sa'yo. Hindi mo pwede isangga lang na halimbawa ikaw eh, nagdo-donate ka o mabuti kang tao, tumutulong ka sa mahihirap, di ba? Yung reputasyon mo, hindi mo pwedeng sabihin yon na ikaw ay mabuting tao para pabulaanan yung mga inaakusa sa'yo. Ang pinag-uusapan lang daw doon, sabi ni Senate President Enrile dati, ha, nung panahon na yon ha, ni President Noynoy Aquino, ay yung kung totoo ba yung mga akusasyon sa'yo at walang pakialam kung ano yung reputasyon mo. Ang ano lang, pabubulaanan mo ba to na hindi totoo itong mga inaakusa sa'yo? Ayun lang. So ngayon, kahit sabihin mo na pinagtatanggol ni Senator Robin Padilla, halimbawa, sa ano eh, yung kumbagang paraan, kung matalino ka, ano pahapyaw na paraan na sinasabi niya na mabuting tao si Quiboloy. Tapos hindi siya kasali dun sa mga nagbigay ng pera. Maaaring yung iba siguro, di ba? So, walang saysay yun ang pinag-uusapan. Oo, ang alam nga eh, ano eh, di ba? Pastor nga siya, yun ang reputasyon niya. Pero ang tanong, ang pinag-uusapan, kung ginawa niya ba talaga to sa mga taong nandito, di ba? Kung yung mga akusasyon nila ay totoo ba? Na kahit ang pagkakilala nyo o ng iba kay Quiboloy ay mabuting tao, pero pagdating pala dun sa ano niya, bahay niya, dun sa nasasakupan niya, eh halos ano, mayat maya siya palang nakikipag-sex, di ba? Iba-iba pa ba? Ito pinatunayan, iba-iba palang babae ang naka-schedule. At halimbawa pumunta yung babae nga kanina, no? Na sabi hindi daw yun ang naka-schedule nung araw na yun, may iba pala. Di ba? At hindi porket hindi nangyari sa'yo, eh ibig sabihin, hindi nangyari doon sa kasama mo. Maaaring iba trinato sa'yo, maaaring sa kasama mo, iba rin. Kahit magkasama pa kayo sa isang bahay niyan. Halimbawa, kagaya niyan, nandoon yung Jacqueline Roy. Malay mo ba kung pangit yun na hindi type ni, ano, ni Quiboloy? Di ba, hindi ko pa nga nakikita yan. Dapat sumipot nga yan doon sa Senate hearing eh. O maaaring kahit nandoon siya, hindi siya nagalaw ni Quiboloy. Dahil hindi naman sa pag baka hindi siya type ni Quiboloy o ano man, di ba? Pero nandoon din siya. So hindi mo masasabi na porket sinabi mo hindi ikaw nagawa ng ganun ni Quiboloy, hindi na rin nagawa yung kasama mo. Dahil maaaring magkaibang tao kayo, magkaiba itsura nyo, hindi kanya type, hindi niya ginawa sa'yo. So ngayon, eto pa. Ang sinasabi niya, bakit daw hindi, kung matapang daw itong mga nag-aakusa, bakit daw hindi alisin yung kanilang mga face mask para malaman daw ni Quiboloy kung sino yung mga nag-aakusa. Eh, ito nga ang huling nag-akusa, di ba? Si alyasdavid, sinabi na nga niya Na siya eh ano, bali apo siya ni Quiboloy. So kilala siya ni Quiboloy. At syempre, mga yan, gusto lang nilang ano, yung kaya sila face mask, kilala nila at alam nila na si Quiboloy, napatay na nga iba nilang kasamahan, di ba? So, gusto lang nilang humingi ng katarungan. Pero kung yan, talagang sisiguraduhin lang ni Senator Robin Padilla na yung security nila, mapro-provide niya, eh lalantad talaga yan. Alam mo, ano, Senator Robin Padilla, sana ito eh makarating kay Senator Robin Padilla. Mas may bayag pa nga yan mga yan kaysa sa'yo eh. Alam mo bakit, Senator Robin Padilla? Kasi biruin mo, ikaw pala naman, nanghingi ka ng tulong kay ano, Quiboloy. Tapos hindi ka naman nagbigay ng pera. Nanghingi ka lang ng tulong. Eh bakit ano, kamping-kampi ka na kay Quiboloy? Ano meron kay Quiboloy para hindi mo dinggin na alamin kung ano yung mga akusasyon na to, kung totoo ba? Bakit ang pagkiling mo na kay Quiboloy na? 'Di ba? Ano yung kinakatakot mo? Kumbaga, wala ka naman palang ginawang masama. Oh, maaring nung nanghingi ka ng tulong, di mo naman alam ang pagkatao ni Quiboloy na ganito pala. 'Di ba? Dahil nito na lang lumantad tong mga ganitong akusasyon, 'di ba? Yung pumutok talaga bukod dun sa FBI sa US. O ano yung bakit ano, nakasaklolo ka kay Quiboloy? Mas matatapang pa nga to eh. Dahil nagrereklamo sila kay Quiboloy, eh ikaw, ano, beholden ka kay Quiboloy. Kumbaga man parang ano, nakatali kamay mo, pati bibig mo nakatali, 'di ba? Ano, hindi ko malaman kung ano pinakain sa'yo ni Quiboloy, gaano ba kalalim ang pagkakaibigan nyo, para hindi mo siya ano, makalaban o hindi naman kailangan kalabanin eh, alamin lang yung katotohanan kung totoo yung mga sinasabi o allegations laban dito kay Quiboloy. At mas may bayag pa yan sa mga kasamahan mo sa ano, committee na yan, na ano, sila lumantad sila. Sila lumantad sila kahit na parang manganganib ang buhay nila. Pero yung mga kasamahan mo, ano, Senator Robin Padilla dyan sa committee na yan, ni hindi dumalo para alamin kung totoo yung mga sinasabi ng mga to laban kay Apollo Quiboloy. 'Di ba? Mayayaman naman kayo. Ibig ko sabihin, kung sa pera, hindi pinag-uusapan yan eh dahil mapepera kayo eh. Pero yung alamin yung katotohanan, daluhan nyo yan dahil obligasyon nyo yan bilang mga senador na nag-participate kayo dyan sa committee na yan. Di sana pala kung halimbawang meron kayong itatangi, lalo na dyan sa mga kasamahan mo, in-excuse nyo na lang yung sarili nyo na ayokong sumali dyan sa committee na yan dahil baka mamaya tirahin si ganyan, si ganito. Sana matagal pa lang hindi nyo na tinanggap na maging ano, member ng committee na yan, di ba? Ang tanungin mo, Senator Robin Padilla, yung mga kasamahan mo, bakit hindi dumalo sa pagdinig dyan sa kaso ni Quiboloy? Sila ang mga duwag at kasama ka na rin doon, Senator Robin Padilla.
O ayun guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!